At dahil po Valentine's Day ngayong araw, may iba't ibang gimmick ang LRT-2. Kung ano-ano ang mga yan, alamin natin sa report ni Harley Valbuena live. Harley?
Rise and Shine, Audrey. Ramdam na ramdam nga ang kilig dito sa LRT-2 dahil sa iba't ibang pakulo ngayong Valentine's Day. Una rito, tampok ang live pianist para sa romantic vibes habang naghihintay o naghahanap ng inyong the one. Mayroon ding giveaways ng rubbing alcohol para ready sa holding hands at toothbrush para fresh breath kayo sa inyong kadate. Nakaset up din ang photo booth sa Antipolo at Cubao Station. Bukod dito, mamamahagi rin ng Light Rail Transit Authority ng roses at chocolates para extra kilig. Para naman sa mga sawi sa pag-ibig, pwede pa rin kayong manalo dahil mamimigay ang PCSO ng 100 pesos worth ng 4D Lotto tickets sa Lotto Playing Couples. Bukod sa Antipolo at Cubao Station, may ganito ring Valentine's pakulo sa Pasig Marikina Station. Para sa sana all moments ng mga mag-asawa at magka so, maaaring itag ang LRT-2 sa inyong photos at videos at gamitin ang #LRTTogether. Audrey, sa ngayon ay mahaba na ang pila dito sa LRT-2 Antipolo Station, pero tuloy-tuloy naman ang pagdating at pag-alis ng mga pasahero.
Maraming salamat, Harley Valbuena.